Hello! Papunta naman tayo ngayon sa Gold Coast. Yung Gold Coast ay south yun. Kumbaga pababa tayo ah, sa Australia. <laughs> Pero yung kahapon is sa north. Hindi naman din kami pupunta ngayon sa beach. Are we going to the beach, Han?
You can have a look at the beach.
Ah, yeah, maybe ba- drive lang, ganon. Pero hindi kami mag-expose ng husto sa labas dahil mainit. Maulap pa din. Pero mas malakas ang U V rays niyan. Kaya uh, sa stay lang kami dito. Sa, sa undercover kami. Medyo matamlay ako ngayon dahil hindi ako nakatulog kagabi. Alam ba kung bakit? Ay naku, nakakain ako ng dark chocolate. So hindi ko alam na yung pala magiging cause ng aking <laughs> ng hindi pagtulog ngayon. Pero okay lang. So pwede naman ako makatulog dito sa kotse. So tingnan natin kung saan tayo makakarating ngayon.
All right, river.
So, huminto muna kami sa McDonald's kasi gumamit kami ng toilet and then bumili kami ng makakain kahit konti lang. Habang kami kumakain at nakaupo sa kotse, may nakita kami isang ibon. It's attacking himself. Parang nakikita niya yung sarili niya sa salamin. Akala niya kalaban niya. Ayan, tingnan niyo, oh. Yun. So, naghihintay lang kami maubos yung aming kinakain. At nanonood kami, na-entertain kami sa ibon na ito. Hindi na ako bumili. Ito lang yung pagkain ko habang si Lloyd ay kumakain ng McMuffin. So, ayan.
Mm.
Ah, hintay-hintay lang kami na maubos ito.
Not good.
At saka coffee. May coffee din siya.
Coffee.
Mm.
Coffee.
Mm. Mm.
Yung ibon, lumipat siya sa ibang lugar. So, andun siya sa sign ng McDonald's na napansin namin, isang paa lang yung kanyang gamit. Parang napilay siya. Kawawa naman. So, tuloy ang biyahe namin. Ngayon, may nakita na naman kaming sports car. Ang ganda-ganda. Every time na nagta-travel kami, ito yung mga flash car. Ang ganda, oh. Sana all merong ganyan. Pero magastos ang maintenance niyan. Kaya okay lang kami sa car namin. Kontento na kami dito. <laughs>
Masok muna kami sa Gold Coast para upo-upo lang at kung may kailangan bilhin. Actually, may bibilhin pala ako. Kailangan ko to at sana hindi ako makabili ng hindi importante. So, tingnan natin.
Okay, Gold Coast.
Ito pala yung nawawala kong kotse. So, okay lang. Pinahiram ko lang sa kanila yan. So, mamaya kukunin ko na sa kanila. Medyo luma na siya eh. So, okay lang na ibigay ko sa kanila yan. <laughs>
Yan, papasok na kami sa Harbour Town. Sige, silipin natin kung ano-ano yung mga nandito.
Walang masyadong tao ngayon kasi hindi man masyadong sale. So, tsaka mga bata ngayon ay nasa school na.
So, ang gagawin natin, ikot lang tayo, lakad tayo, at kapag may nakita tayo nung tindahan na may kailangan kong bilhin, pasok tayo.
Ito yung card holder ko. Naghahanap ako ng plastic na ganito kasi sira na to eh. So, sana meron dito. Ito ko kasi ito nabili eh. Hanap tayo.
Pumunta ako dito sa mga may souvenirs pero wala akong makita. Ah, hindi sila nagbebenta ng ganun. Kaya maglalakad tayo at maghahanap tayo kung saan. Kaya ito yung mga nilalakaran ko. Siyempre, libot-libot na din. Exercise, walking exercise, kasi kailangan natin yan. <laughs> So, ah, sa labas lang naman ako. Hindi ako masyadong nagpapapasok kasi alam mo na, baka kung anong mangyari sa akin. <laughs> Ayun, ito, may since February, makikita mo yung mga Chinese decoration. It's Chinese New Year. Ayan na yung mga decoration nila. So, ito yung food court ng, um, Harbour Town. May fountain. Nandyan si Lloyd eh. Ayan, ayun siya. Nagbabasa ng newspaper or kung ano man. Every time na nasa Harbour Town kami, dyan siya nagtatambay sa may Nona's Restaurant. Lakad. Ito pala yung part ng Harbour Town na parang eighth Street. So, mga Asian, um, food yung nandito. Is Vietnamese, Filipino, Singaporean, Indonesian, uh, basta Asian food nandyan. Kaya magandang puntahan. Yung shop na ito is Chinese. Medyo uh, may superstitious belief siya. Pinangalan daw niyang pera ito kasi alam niya na ang meaning ng pera is money. Nalaman niya din sa isang Pilipino. So, ito naman, dito ako nakakita ng aking kailangan sa Strand. Mura lang yung nabili ko, parang three packets is two dollars. So, kaya sulit na siya.
Sira na kasi yung ganito ko, so dapat palitan na.
Kailangan ko talaga yan. So, pupunta daw kami sa beach. Okay. Ayan, huminto muna kami dito sa ro- road water. <laughs> Part ng Gold Coast. So, ito yung itsura niya. Yan. So, makita mo yung part ng, yun yung part ng Surfers Paradise. Oh, banda doon yung SeaWorld. Ayun yung SeaWorld. Yan. Ay, mahangin. Kaya tinan mo, nagba-blurred siya. Wow! Ganda. Daming ibon. Mm. Ano ba yan? Si Lloyd nasa sasakyan. Mahangin ba sa labas? Oo, napakahangin sa labas. Ayan, ayan, maraming ibon.
Drive ulit kami kasi maghahanap kami kung saan merong fish and chips. Palagay ko alam ni Lloyd kung saan kami pupunta. Ayan, nakikita niyo yung Gold Coast.
Ito na yung SeaWorld. Ito lang yung recreational na may hotel. Kaya halimbawa yung family magstay dito, pwede silang mag-check-in sa hotel. Family, ayan. Oh, ito pala yung Versace. Versace Hotel. Ano, Imperial <laughs> Hotel. Actually, katapat nito ang Versace. Ah, hindi ako nagkamali. Versace yon. Parang pinalitan lang nila. Baka new management. So, pinalitan lang nila ng pangalan. It's Imperial Hotel, pero before it's Versace. Ano ba yan? Mali-mali ako kanina. Yung nakita natin, mga hotel yon kung saan may yacht. Ito pala yung ano, uh, SeaWorld. Ayan, may hotel yan. Ayan yung rails. So, dyan magstay yung mga, yung family kung gusto nila. Kaya the whole family ay pwede sila magstay ng two nights. So, ma-avail nila yung rides. Yan pala yung hotel ng SeaWorld. Nag-check-in na din kami dyan. Ang daming mga Chinese niyan da dati. That was uh, before pandemic. Ano kayang ginagawa dito? Another ride siguro, ano? Another one ba ya? Oh. Ayan.
Rides pa pala yun. So, kaya tingnan mo may umaandar.
Ayan, bababa tayo. Bibili tayo ng fish and chips. Gusto ni Lloyd ng magbili ng, kumain ng crab sandwich. Ako naman fish and chips. So, nandito tayo sa Seaway Kiosk. Tingnan natin kung anong meron dito. Siyempre, fish, seafood, at kung ano-ano pa.
So, ito yung mga menu kung ano yung available sa kanila today. So, yung pinuntahan natin, take away pala yun. So, pupunta tayo ngayon sa restaurant para umupo tayo at dito tayo kumain. Mag-order tayo.
Oh, it's the same.
Umupo kami dito sa may restaurant at nag-order kami ng fish. So si Lloyd sandwich, ako fish and chips. Makikita nyo mamaya. Ayan, enjoy!
You like it here, hun?
Yeah, yes.
Good. So, ito na yung hockey. Ang bilis nilang magluto.
Uh, sarap. Crab sandwich. Mm.
Ang sarap na. So, yung crab sandwich.
Mm.
<laughs> Ay, nako. Ako, hindi ko maubos ang chips na to. We fried already, hun. Right?
Mm.
Init? Mainit.
Spanner crab.
After namin kumain, maglakad-lakad muna tayo. Ito yung, is that a sea, hun?
Mm. Yeah, that's the open sea.
Ah, ayun.
Yeah.
Open sea.
The sea, the sea, the open sea, the blue, the fresh sea.
So, ayan. First time ko lang dito. Ayun. Merong nagbo-boating doon. Merong jet ski. O, di ba? Yeah. You wanna walk there?
Okay.
We can walk there. Let's walk there. Let's go. Oh, what bird is that?
Pelican.
Ah, that's pelican. Pelican bird. Yung nangunguha daw ng baby. <laughs> Hello.
He's fishing.
That's pelican bird. Ah, fishing.
Looking for fish.
Okay. Naghihintay lang siya. Come on.
Oh, there's one.
It's good to walk, and it's not hot.
Yeah, yeah.
Yeah. Are we still going to the Bur- to Burleigh Heads?
What's those birds that over there? Yeah, we could do.
I don't know.
Yeah.
Ay, what if it's raining?
That's right.
It's gonna rain. Busog kami. Kaya ito, naglalakad.
It's just one of those uh, poppers.
Ang gandang maglakad dito. Buti hindi mainit. At hindi rin umuulan. Ayan. Where's the sunset, hon?
Sunset? That's east there. There's some sunset here over there.
Ah, sunset pala doon. So maganda palang manood dito ng sunset. It's good to watch sunset here, hon. So when we stay here, we need to watch the sunset.
Right. Hmm.
<laughs> Yeah.
Yeah, okay, that's a good idea.
Tapos tingnan mo yung tabi, oh, kulay green. Ganda. Alagang-alaga talaga nila. Kita mo talaga yung tax napupunta sa mga ganito para napapakinabangan din. Well, that's good. Mm. You wave, darling. <laughs> Ah, itong, itong pupuntahan natin ay beach na siya. Ito na yung sea, ocean.
Yep, Southport Spit.
South, Southport Beach. So, ayan na siya. Uy, ang daming nag sa surf. Daming surfer. Hangin lang. Hawakan ang sombrero kasi baka liparin. Si Lloyd hindi na kasi may ano siya. Oh. Ayun, ito pala to. First time ko dito. O, di ba? Ay! Ayoko. Ayun, nililipad yung ano, oh, nililipad yung hangin. Uuwi tayo yan. Unahan. Stay here. Ayan, nakakain na ako ng buhangin. Ayan tayo, oh. <laughs> So we'll just proceed there. We'll just go back, han. Because this one is not a good place. It's windy. So, mag, yeah, dry, dry sand. So, pag mahangin, ayan, mahangin nga ngayon. Lilipad. Nakakain na nga ako ng buhangin eh. Busog pa naman ako. <laughs> Han.
Uh, ah, sige.
O, sige daw. O, sige. Ayan, may nagla-lunch dito. Oh. Ang ganda mag-ano dito. Free ang view. Lalagyan ng buhangin ang kanyang sapatos.
Ayan, oh, yung ride ng SeaWorld. Pababa na sila. Ayun na. <laughs> Woo! Yun pala yun. Akala ko ginagawa pa lang. So, tapos na pala siya, nagagamit na. Ayan, bilis.
So huminto lang kami sa tabi ng kalsada kasi kitang-kita ang rides na ito. Kaya minabuti namin kunan ng video.
Okay. Alright. Dito kami ngayon sa Burleigh Heads. Ito na yung last destination namin today. And then after this, uh, uwi na kami. Si Lloyd, umalis siya at gustong bumili ng ice cream para ma-refresh siya. Mukhang inaantok siya eh. So, hinihintay ko na lang siyang makabili ng ice cream. Sana meron din ako. <laughs> Ayun na siya kumakain ng ice cream. Siya lang yung may ice cream. Pero anyway, okay lang kasi ayoko ding kumain ng mga matatamis. Ayan, nag-i-enjoy. Umuulan pa naman. Hindi niya ako makita. Oh, humihingi ako eh. <laughs> Hindi niya ako makita. Ano ba yan? Eto na siya. Lulukuhin ko siya. Hindi ko siya pagbubuksan kasi hindi niya ako binigyan ng ice cream. <laughs> Where's mine? Where's mine? You didn't give me.
Oh, wow.
Where's my ice cream? <laughs>
You better go and choose what you want, though, because uh, I haven't.
Ay, nako. I was, I was doing like that when you're there and then you can't see me.
<clears throat> Oh, <laughs> right.
Ay, ano ba yan?
<sighs> Uh,
Anyway, it's okay. I don't like to eat ice cream.
mm,
He said, I need to go there so I can choose mine. How much did you buy? Ice? How much the ice cream?
two dollars twenty <laughs> for a paddle pop, yeah.
Ah, that's cheap. Mm, I don't like to eat the whole one.
Mm. Ah.
That's why I'm trying to ask from you.
Mm.
Pauwi na kami! So, but we're going to Coolangatta kasi masyado pang matraffic ngayon. So, magpunta kami ng Coolangatta to go through the highway there. See you on my next vlog. Thanks for watching. Bye!
Every day in our lives, we need to make a choice. It's up to us if we choose to enjoy the day or to have a miserable day. You know, God is good. Every day He's giving us new blessings and renewed strength. Don't ruin your beautiful day with small things that can upset us, because help is always available from the one who created us. God bless you po and have a good day. Always enjoy your life with our Creator.